Ayan guys, may nagtanong kasi sa atin 5 days ago. Ayan, sabi niya, morning po sir, tanong ko lang po sir kung paano ibalik sa dati ang messenger kasi di naman po ako nagbebenta kasi biglang lumabas sa messenger ko na add label. Di naman po ako nagbebenta. Sana po napansin nyo po yung comment ko po. Sana po may tutorial kayo back to messenger po. Salamat. God bless. Ayan. So, yan ang tanong niya. Kaya back to messenger tayo. Good morning ka-success. Sa video ito, may sasagutin lang tayong mga tanong. Sinagot ko na yon pero hindi ko pa siya nagawa ng video. So ipapakita ko sa iyo yung mga tanong na yon sa YT. So bihira lang kasi ako magbasa ng mga comments doon. Siguro nakita ko na last 2 days ago pero ngayon ko lang bibigyan ng time kasi may mga ginagawa tayo. So ang dami na palang nakapanood noon, 1,600 yung nakapanood. So next slide tayo para ipakita ko sa iyo yung sa YT channel ko. Next slide tayo. Ayan guys, pupuntahan natin itong YT channel ko. Ayan, pindutin natin yan. Yan, pindot na natin guys. Tapos hanapin ko lang. Ito guys, ayan o. Ayan, add label sa messenger. Pindutin natin. Ayan, i-post lang natin para pakita ko yung message. So, ayan. Nakalagay dyan guys. Wait lang. Ayan. Nakalagay dyan comments 36. So, ang dami kasing tanong din. Pinindot ko para mabasa natin yung mga message isa-isa, okay? So, ayan. Sabi dito, paano po tanggalin ang label ayaw ko pangit. Ayan. Pero sinagot na natin yan. Kailan pa lang pero hindi ko pa nagawa ng video. Kaya sa video ito, sasagutin natin yon. Tapos, paano po tanggalin yung add label po? Wala naman po akong balak magtinda. Mas gusto ko po dating messenger update ang walang label. Ayan, ang daming tanong guys. Thanks sa paliwanag boss. Update lang pala ito. Akala ko may napindot ako. Ayan, nasagot ko na yan oh. Tapos, nagtaka po ako ngayon lang bakit may add label na yung messenger. Kala ko may napindot ako, pati sa asawa ko meron. Bagong update pala ni Messenger ito. Kinabahan tuloy ako eh. Di naman po kami nagtitinda. <laughs> Ayan. Ay, mga comments dyan.
Ayan, paano po alisin yung house na yan? Paano po ibalik sa dati? Ayan. Tapos, morning po sir, tanong ko lang po sir, paano po ibalik sa dati ang messenger? Kasi di naman po ako nagbebenta. <laughs> Ayan, nagbebenta kasi bigla lumabas ang messenger ko na add label, di naman po ako nagbebenta. Sana po mapansin nyo po yung comment ko po. Sana po may, ayan, sabi niya, sana po may tutorial po kayo back to messenger po. Salamat, God bless po. God bless, sabi niya. Ayun, guys. So, sa next slide guys, papakita ko sa iyo kung paano natin i-add o i-remove yung add label na yon sa mga message natin. So, next slide tayo para ipakita ko na sa iyo. So, ayan ka-success, pupunta tayo sa Messenger. Ipapakita ko sa iyo kung paano i-remove at ilagay yung add label. Click mo yung Messenger. For example, dito sa isang account ko, ayan, Robin Roque. And then, pag kinlik mo yung account mo o kung sino man yung kachat mo, may nakalagay sa taas, yan, add label yung ibig sabihin niyan, yan, yung may arrow na yan, yung tinuturo natin. I-click mo yan, yan yung add label. Yun. Pagka-click mo yon, nakalagay dyan, add a label. May lead, may order, may paid, may ship, may book. For example, maglagay ka ng order. Ayan, i-click mo yung circle na yan. Pag nakakulay blue na, pag chinek mo, pag pinindot mo, ay lalabas sa baba na button, save. Pag sinave mo yan, nakalagay dyan sa ilalim ng pangalan ng kachat mo, ordered. Paano mo, ang tanong kasi, nung mga message sa atin na ngayon ko lang masasagot, paano aalisin yan? I-click mo uli. I-click mo uli yung add a label. Ayun, click na natin. Tapos, i-uncheck mo to. Uncheck mo. Pag uncheck mo, nawala na. And then, i-save mo. Click mo yung save. Yan. Under nung name nung kachat mo, wala na. So, ganun lang kadali. Ganun lang ang gagawin mo sa limang yon. So, maraming salamat ka-success. Sana nasundan mo itong video ito. So, back to camera tayo. So, ka-success. Ngayon, alam mo na kung paano alisin yung add label dyan sa messenger mo. Kaya sundan mo lang tong video ito para magawa mo na rin. Kasi guys, ginawa ko na rin ito ng video before. Pero syempre, ang dami nagtatanong kung paano alisin yung add label sa messenger kasi daw hindi naman sila nagtitinda. Kaya sa video ito, sana may natutunan ka at maraming salamat ka-success at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.